Ng isda, mag-isa lang siya. Ayan. Ay, ayun pala yung si Raul at saka si ano, idol. You relax there, ha?
Yeah, yeah, no problem.
Oh, yeah. Yung kamamo ko na.
Opo.
Ayan, oh. Ang ganda ng bonsai natin, Rudy Boy, oh. Ganda, no? Ayan. So, maganda rin ito, oh. Pwede rin natin iwalayin ito. Ayan, isa lang. Sabi, ay, may kalabasa rin pala rito, Rudy Boy, oh. Dito tayo dumaan. Oh. Ayan, ang mga talbos, oh. <coughs> Ito, talbos, oh. Ayan, isa lang pala yung namumukot, Rudy Boy. Ba't hindi muna kayo magbasa? Para mamaya mag-ano na lang kayo. Ah. Ha? Ba't na? Naligo ka na? Naligo na pala, mga idol. Dorothy, kaya mo maligo? Good morning, good morning. Mag-isa lang lumusong. Kaya-kaya ni Foreman pala mag-isa. Kukuha ng isda, talapia at saka hito. Yan, marami tayong kukunin, mga idol. Yan. Ano?
Ayan, oh.
Good morning, good morning. Isa lang lumusong, yan, oh. Ayan, oh. Ayun, ano yan? Laki ng mga talapia yan. Ito, yan, ito, talapia, yan. Ayan, mga idol, mag-isa lang yan, oh. Basa. Ang dami nahuli. Yan, oh. Good morning, good morning. At saka ito, mga idol. Ala, ala yung bulsa yan. Ala yung bulsa. Oo, oh, banggaling. Tara, buhatan na ganyan. Buhatan na natin dito. Para maganda.
Buhat mo kaya.
Ayun, malalapad. Lalapad, mga idol. Maraming bisita ngayon. O, yan, o. Ayan. Ayan, buhatin. Ayun, ayun. O, one, two, three. Ayun, Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa. Yan ang mga ito, pangatagol.
Ayan, oh, lalaki. Ayan, oh, ang ganda. Ang lalaki ng itong ito. Ito na lang ihaw natin, ano, Rudy Boy?
Oh.
Ang lapad. Lapad nila, oh.
Alam.
Ha?
Oh, meron na doon.
Ayan, ang ganda.
Lalagay na lang natin sa lagay nito.
Wala man bulsa yung ginamit mo, no?
Wala.
Ang galing. Ganyan, tingnan niyo, mga idol. Dito mo, dito mo.
Kuha ka, Iwalay niyo yung ito.
Yan, ang lalaki. Good morning, good morning.
Hindi, kunin niyo muna yung ito, tapos buhos na lang natin sa dalawang tray.
Sige, i-buhos na natin para mabilis. Nadumihan na ako.
Bali, yung ito, kawani tana.
Ay, iwalay na natin ang ito. Ito, Okay na.
Dalawang tray na ano.
Yan, ha.
Ihapak natin.
Ito. Matalim pa yung talapia sa ito, eh. Ayan. Ito, ito, ito.
Pahiwalay yung hito.
Ayan. Ito, ito. Yan. Yan. Ito, ito. Ang laki ng ito ito. Iyo. Ay, mag-ihaw tayo ng ito na masarap. Ha? Ay, ay. Ay, ito. Mabagal manguha ng ito. Ay, ito, ito, laki, laki, laki.
Oh, laki. Oy, oy, saan ka pupunta? Baba, baba. Baba. Baba, baba. Baba, baba.
Ayan, oh.
Laking ito.
Ayan, oh. Ayan, oh, oh.
Mukhang malakas pa sa akin.
<laughs>
Ayan, uubra siya, eh.
Para yung tilapia, magdadalawa tayo sa isang buhos lang.
Oo, maganda.
Para walang halo.
Yan, oh, lalapad ng mga tilapia, mga idol, oh. Ayan nyo naman po. Ay, ano? Uy! <laughs> Nahulog pa si Raul, pabuti nakasombrero. Sana na.
Ito, oh, pang-steam, oh.
Good morning, good morning. Yan, ah. Apat, yan, ah. Ay, ilagay na natin.
Ayan, oh. Hito, hito. Tilapia.
Boss, hindi, hindi, hindi. Ganyan lang yan. Nadumi na, nadumi na yan. Oh, one, two, three, game. Oh, ayun, oh. Oh, ayun, oh.
Ayan, oh.
Ayun, napuno. Ito, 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 dalawa. Ito, dalawa. Ay, laki. Ito, ito. Laki na ito. Ito. Bitawan na natin ito, maliit, importante.
<laughs>
Game. Okay, yan. Dalawang tray, at saka hito, mga ito. Wala pong ano yung tibo yung tinik yan. Ang dami. Ah, ang ganda ng damit ko, kaya ayaw ko magputi.
<laughs>
Good morning, good morning.
Oh, sakay sa motor.
Tara, tara, kamatayan, no? Isang, yan, ang dami. Yan, may kasamang bor. Ito pa. Talapia, mga idol. Talapia, talapia. Maraming talapia yan, mga idol. Ito yung ito. Ang daming ito nito, Rudy. Huwag muna natin bibitawan. Magkakalat-kalat yan. Ang dami. Yan. So, mag-ihaw tayo, ano? Mag-ready na kayo magpangihaw para marami tayong maihaw, marami tayong mapirito. Maano na yung damit ko. Good morning, good morning. Ayan, mga idol, ang lalaki. Ayun, lalangoy-langoy sila dyan, mga idol. Talapia, talapia. Umagang kay ganda, mga idol. Good morning, good morning. Ito, mga idol, oh. Ayan, oh. Ang sarap na ihaw nito. Ayan, oh. Good morning. Kukuha tayo ng dahon ng bulaklak ng sampalok. Na ano ako doon sa, ano, na sinigang, ah. Kahit na yung sabaw lang, talagang mapapawaw ka. Magpahuli ako, nakailang piraso lang si Mamboy ko. Oh, lalagyan ko ng bulaklak ng ano, sampalok, mga idol, ito. Bulaklak ng sampalok at saka, ayan, napakaliit lang nito, mga idol, at saka kakukuha ng pinakatulod niya, yan, tulod. Yung pinakamalambot, mga idol. Ito, ang daming bulaklak dito. Ang daming yan bulaklak, oh. Ayan, oh. At saka, kahit nakasabaw lang, gusto ko. Kahapon kumain po ako sa San Ildefonso. Ano, palaka, ngayon, nagpahuli ako kay Mamboy, konti lang, pero sasabawan ko para masarap. Good morning, good morning. Konti lang yung ano, konti lang. Ah, nabigla ito, nabigla.
Bigla yung kalat ng apoy.
Hindi, hindi, okay lang itong dalawang ito kasi ano eh, pasasahog ko ito. Ayan, oh. Ayan.
Luluto ko na yung ano. Bigyan mo, oh. Ay, mantika ko. Ito. Gusto ko, ano. Titingnan ko yung sinigang kahapon. Yung luto nung ano, yung kamag-anak ko. Ayan. Kunti lang ito, mga idol, pero ano, pero po, ito lang nahuli ni mga boy ko, kukunti yan. Kukunti yan nahuli niya. Lalagyan natin bawang, sibuyas, luya. Tapos lalagyan natin ng bulaklak ng sampalok, mga idol. Bulaklak ng sampalok. Ayan. Good morning, good morning. Ako mo yan, sili. Dapat marami sili, ano, Boyet, ay, Rudy. Ayan. Ito po, pang ano namin ito. Ito, magkakatay po kami ng, maglilitsyon po kami ng tupa. Good morning, good morning. Kami naglilinis ng isda. Yan tala, yan. Akin na yung sili, Rudy Boy. Ayan, si Rudy Boy ito. Ayan. Sili, sili, sili. Kamatis, patis, bigyan mo patis, Rudy. Ito, oh. Masarap ito, Rudy Boy. Ay, kamatis. Lagyan natin ng palaka, mga idol, yung palaka. Pagka maano na yan, yung palakang nahuli ng mga boy. Patis, bigyan mo patis. Ayan. Konti lang ito, mga idol, pero ang gusto ko dito yung soup. Yung sabaw niya kahapon, Rudy, napakasarap. Kaso,
lagay natin yung talbos.
Yung talbos natin, hindi. Sisigang natin ito eh. Sinigang na sa sinampalukan. Hindi, baka papait. Ayan, tingnan. Ayan. Good morning, good morning. Palaka, mga idol, konti lang nahuli, pero basta yung sabaw ang gusto ko rito, mga idol. Good morning, good morning. Bango niya, mga idol. Sinampalukan na palaka. Di ba, para ano sa sinigang yan. Palaka, mga idol, kamukha nung kahapon. Ito yung dahon ng sampalok at saka bulaklak, mga idol. Ayan, oh, tignan mo dito, dito.
Pwede po mag-video?
Oo naman, pwede. Walang bawal kay idol. Lahat kay idol, libre. Pati almusal, libre. Ayan, sinampalukan, mga idol, na maanghang.
Ano po luto niyo yan?
Sinampalukan palaka, mga idol.
Palaka?
Oo, kumakain ka niyan? Hindi. Pakainin kita, mga. Sabaw, mga idol. Sabaw. Sinabawan, ito yung gusto ko. Sinabawan, mga idol. Good morning, good morning. Gilid natin dyan. Mukbang daw yung
Kakainin natin ito, mga idol. Unahan natin yung ano, bisita.
Ang init. May pasalubong, mga idol, ito. Kaya, andiyan yung mga tilapia.
Ayun, oo.
Ah, nandiyan na pala yung mga tilapia. Baby.
Nasa pick up.
Yung batang napakaganda. Ayan, oh, dala mo to. Ayan, kunin mo yung idol natin, taga-Candaba, yung pinagkainan. Ikaw, Rudy, hindi mo kinukuha. Parang hindi mo nalasahan yung salad, Rudy. Ayan po, at saka yung idol natin sa TikTok, follow niya sa TikTok, ano pangalan niya?
Kenneth po.
Ayan, si pare ko, ito, oo. Ito, ito. Oh.
Atsu la pu keni reng kekaming kabalen, Malabudan, Mabalacat, Angeles.
Wow.
Atsu kami keni kang Idol TikTok. Pero ang dami-dami pong linuluto. Alam mo yung tilapia, pare, napakalaki. Almost 1 kilo ang isa. Ay, oo.
Ay, hindi kayo
Nagulat na ako kanina, oh.
Ano yung ano, Pare, yung ano, yung sa office mo, sabihin mo yung ano.
Saka yung hito, lalaki. Meron pa.
Dito, dito, Yung camera.
Hindi. Ito, ito. Ito po pala, meron tayong dito, especially dito sa 4th District, ano, meron po tayong pinamimigay na tulong sa ating mga kababayan. Kahit hindi taga 4th District, meron po tayong budget sa Philippine Heart Center. Yung mga na-opera, meron tayo sa Kidney Center, meron tayo sa Lung Center. Meron pa, nagbibigay po tayong GL. Kahapon pa, ang dami namin rin.
Burial.
Oh, burial dito sa 4th District. Dito sa Pampanga. Meron po tayong 5,000 na burial sa mga, lalo na sa mga indigent. Ano po? Meron din tayong budget sa Makabali.
Makabali.
Meron tayo sa Green City.
Mount Carmel.
Mount Carmel.
Yung ba ito,
Through ano po yan, Speaker Martin Romualdez, no? Yung party list na Tigog. Tigog party list.
Good morning.
Good morning, good morning. Yan po ang nakakatulong nationwide, no? Si Speaker Romualdez po, ang nanay niya taga Mabalacat.
Okay, maghahanda na tayo sa mga bisita natin. Ito, hindi pa na. Lapit mo dito, Rody Boy. Oh, ayan. Para sa mga bisita, bulaklak ng kalabasa, kalabasa. Ayan, ang dami niyan, Rudy Boy. Meron pa tayo sinampalukan ng manok. Ay, ano, palaka. Lahat naman makakakain dyan, Rudy Boy, na. Ayan, sabaw, gulay. Gulay na masarap, mga idol. Wala ka. Kulang tayo ata sa kasama, ano? Ano? Ayan, oh, gulay na masarap, mga idol. Ang dami niyan. Sinampalukan ako. Gusto ko sinampalukan at saka gulay. Napakasarap, native na pagkain. Ay, pakilagyan na ng buro yung mga tao. Kain na tayo. Hindi ko pwede kong gawin lima yung katawan ko, mga idol. Gagawin. Ayan, maraming gulay, kalabasa, bulaklak. Lahat yan makakakain. Ay, gulay. Makabili tayong kalister, Rudy Boy, manipis.
Hindi ni Kuya Edgar, dapat yung makapal, ano?
Oo.
Magkukulangan tayo ng mangkok eh. Ito, sinigang. Ayan, oh. Sinigang, ayan. Marami po ito, mga idol. Good morning, good morning. Sino kaya
Ito po, oh.
Sino?
Oh, pinalitan na si Idol.
Papalitan ko na si Idol. Medyo pagod na si Idol. Marami siyang bisita, oh.
Ayan, idol. Kumakain, kumakain. Po tayo para makakain na tayo ng ano, Ano pa ito?
Ayan, oh.
Catfish. Ano, ito. Masarap na ito, ito, idol. Sa ka-idol ko, ano, masarap yun sa kanya, kalderetang bibi. Lalagyan, dalawa muna, tapos si talapia. Lalagyan muna natin sa architect. Ang gusto kaya ni architect, yung maliit o malaki? Ah, ayan. Mumukbang pala ni architect. Ito, marami tayong ito, marami tayong bisita, mga idol. Ay, sorry. Tapos, iwanan ko muna to, Rudy Boy, yung isa. Pag, ano na, ano, kanin. Wala akong kasamang gumagalaw. Ayan, talapia, kanin. Buro. Ika, buro. Ayan, pag-iwalay ko ito. Idol, dali mo to dito. Idol, nasaan? Oh, dali mo, ikaw na magdala doon, ah. Ayan, tapos gulay, ano? Tulungan mo kami, idol, ah. Ah, buro, buro dito, buro, buro, at saka asin. Buro, asin, buro, asin, at saka kanin. Yan, gulay, gulay, tikman niyo po yung gulay. Paluan, gulay. Sige, lagyan mo na.
Ayan,
Tulong-tulong, mga idol, yan. Ayan, marami yan, mga idol. Huwag pakarami sabaw, ano, maubusan tayo ng sabaw. Okay, maiiwan na yung laman. Paluan, at saka ano. Pare, idol, may dala lang talapia ka rin. Bigyan niyo ng talapia, at saka gulay.
Ayan, kareta, kareta.
Samgyupsal. Samgyupsal na. Oo. Ay, okay na muna yan. Ay, isa muna. Matatambak. Matatambak muna. Kuha ka muna ng plato. At saka talong. Talong at saka talong ampalaya. Tsaka, yan, samgyupsal ng Kapampangan, mga idol. Lagay mo nga doon to. Pabalik mo rito.
Oh. Hindi, kanya may, yan, oo, sumawa kang balik-balik, kasi balik na.
Pare, oh, sinampare, takman me, sinampalukan.
Ah, manok.
Ali, apat.
Ah, tukak. Hindi pa natakan niya, mani na, metok pa.
Pare, ay, sige, dala.
Ay, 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 okay, ito na ini.
Dala ka, sige.
Di pala sinampalukan tukak, ini pa niya.
Sinampalukan palaka, mga. Takman me, pare. Takman me pa, nanu lasa.
Ayan, oh.
Ayan, oh. Dami, eh.
Busy ka, busy.
Mabisi, mabisi. Ay, kain na, idol, ha?
Marapa ka,
Ako, Diyos ko, kanya.
Ito nga, beto mo.
Medyo lang siyang gamat.
Gamat ko. Lupa na pa.
Ito, pero yaman.
Ano? Oh, breve.
Santa na eh.
Tama na, ano?
Ayan.
Santa na eh. Lahat na paninayan ganyan.
Ay, nyaman.
Hello. Pampalaka, oh. Ito. Yung kamukha nung kapuro dito, oh.
Sige.
Ayan po, ay, kakain na tayo. Ayan, oh. Ito po yung palaka. Sarap niya. Muna ba?
Good morning, idol.
Ay, kain po kayo.
Sige lang, karating, pahinga muna.
Ah, oo, sige, sige, idol.
Makapagkuya kanini. Makapagkuya kanini.
Sige, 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 mga. Yaman yung palaka, bisa ang palaka, eh. Kain na po, eh. Yung mga ba, ano na.
Ayan po.
Sarap, mga idol. Ang sarap ng ano.
Memirito kung tuyuan niya nga Saudi. Nagluwa na rin ako.
Iya nga po. Kala ko na asawa na po.
Di ba ba kami yan?
Gulay, gulay, mga gulay. Tilapia. Nanya pare, idol.
Ayos na palukan niya.
Tama.
Dahon.
Mustasa. Ah, masarap ito, Rudy Boy.
Hindi ka na Rudy Boy.
Masarap ang pagkaano sa luya. Ah, sige.
Lukmak mo ito. Lukmak ka niya.
Lukmak ka, eh.
Lukmak eh.
Oh, sarap niya, Rudy Boy, oh.
Dito ba?
Kunin mo yung mga tao doon.
Mamang ko eh.
Ayun, oh, si ano.
Kami kasi, sila ko si Tango.
Yung sina architect, kunin mo, bawal. Kulang yung tao rito. Kuha, ano ka nga dalawa katao rito para makakain dito, oh. Ay, yung mga ano, taga La Union. Yung mga taga La Union. Tawagan niyo. Dito nga kakain. Damo na ba ito, ha? Kunin mo yun doon. Kunin mo yung sa banda ron, ha?
Po, kumakain na.
Ilang ginawa ka niyan?
Dalam na yung tilapia mo, Ben.
Inaamoy pa lang ayaw niya eh.
Good morning, good morning, idol. Good morning.
Good morning, Idol.
From Floridablanca, Pampanga.
Idol, idol.
Hello, Idol. Thank you po. Thank you sa masarap na breakfast.
Ay. Tara, ko dyan, tara.
Okay, Mike.